Hi guys! Good morning mga guys! Ay isang kumaring yan. Doon kami sa ano, ayan yung birthday girl. Abanger kami ng tricycle, ayan na. Happy birthday to you. Ayan na tricycle te. Ay, may tao pala, uy.
Bumaba.
Oh, dito pala siya. Ah, dito din pala. Ah, bababa lang po mga higala. Wow, sarap magbike.
Wala ko si ate.
Ay, ay.
Sarap mong dala ni ate.
May mais, may manggang. Oh, mabasag ang itlog dyan.
Sabi mo kay ate.
Alin? Nako, natumba. Nabasag na.
Ay, tayo naman ang binabaan mo.
Yan.
Dapat doon.
Ay, doon pa pala yan siya.
Malayo.
Paano, lalakad pa yan si ano, ate? Pambihira. Ako na, ako na, kuya.
Kuya, doon sa may senior, ano ka po? Zero. Doon po sa inyo.
Forma.
May senior doon.
Tongtong.
Ano?
Hindi sinabi mainit.
May...
Ah, doon ka, te?
Oh, doon. Doon ako sa kabila.
Dito yung isa. Dito ka mas. Diyan na lang kayo. Dito ka. Hindi yung kaldero dito sa kabila.
Kaldero.
Oo, sapin sa kamay pala pagkarga.
Dito, dito, dito.
Eh, pa, eh, eh, nga dyan ang sa pen ko. Basahan.
Ayan na, lalarga na kami mga guys.
Dito, kuya. Dito sa ubihan, kuya.
Hindi, ganyan lang, oh, hindi yan tataob.
Okay. Yan.
Harangan lang natin ang ano, paa para hindi lalarga.
Yan. Diyan lang, kuya, para pag...
Ay, hindi naman.
Wala bang sabaw? Walang sabaw yan?
Kanin yan, kuya.
Wala, kanin lang yan. Eh, pag...
Ayan na.
Yan, okay.
Ayan ang ating kanin, ang ating mga pagkain.
Ya, ate, binuklat ako, sabi ko, nakiinit!
Nandito na.
Hindi mo naman binaw.
Oh, ayan.
Tawan ko.
Oh, kaway ka, kaway ka, kaway ka, kaway.
Ah, kaway-kaway ka muna, kuya.
Kaway ka, kuya, kuya.
Ito na ating mga pagkain. Nandito na nakasakay. Sa ating birthday girl.
Nasasaya.
Wala pong sabaw yan. Tara, larga na tayo. Kaya mga gutom na ang mga tao doon.
<laughs> Oh, di ba?
Ah, senyor.
Lumigaya tayo.
Ligaya ang buhay.
Salamat sa Ginoo. Tara na, larga na mga igal. <laughs>
Hmm. Tawa, tawa kay Bunso eh.
Papap.
Ligo kayo ba?
<laughs> At sinabi mo maligo sa ilog.
Wawa naman.
Oo, parang ano ba yun?
Nabi, naawa din ako, nabitin eh.
Sa ano? Sa Bulacan ba? Ilog.
Ay, ayoko nun, sa may garay.
Oo.
Ayoko.
Bakit?
Malayo.
Maganda naman doon.
Malayo pa sa amin yun.
Ay, ganun. May nakita kasi akong beach. Ano daw? Ano naman nakalimutan itong matandang ito?
Ano daw?
Ano nakalimutan ate? Nako, talaga naman pag matanda. <laughs>
Ano nakalimutan niya?
Ewan ko na. Payong?
Basta nagmamadali.
Sabi pa nila, ano pa nang ginagawa? May nakakalimutan. <laughs> Ayan, kuya. Call ka lang, kuya.
Anong oras na ba, Ted?
Data, ewan, ko natingnan. Call ka lang.
Dito, dito tayo dito sa yan.
Kaliwa, kanan, kaliwa.
Kaya naliligo ka, di ba?
Oo.
Sa pangalawang.
Tapos doon, kakanan ulit.
Oo. Kaya, ibig sabihin, yung malayo, yung na, medyo malayo kasi, yung iikutan.
Oo, oo, oo. Mula-mula ang tuka. Tuka ni kumare, pulang-pula.
Kailangan ng pula.
Oh, kailangan pulang-pula talaga.
Oo. Para lang yung ibon na
O, tuka.
yung tuka na pula yung ginagamit sa kasal.
Ah, ah, dab.
Loro. Loro.
Ah, loro. Di ba dab, loro?
Loro. Loro yung, oo, loro yun eh.
May tukang pula.
Yung hinahangis sa kanya.
Dab yun. Loro ka dyan.
Ay, da ba yun? Loro.
<laughs>
Alam ko loro. Eh, sa amin, loro tawag dun eh.
Hindi, dab yun. Iba yun loro.
Ay, oo nga pala. Hindi kasi yung iba, pag walang kalapate, yun ang ginagamit. Sa probinsya, bihira magkaroon ng kalapate eh.
Marami yata doon.
Hindi, mas marami dito sa Maynila. Sa Bulacan, ang dami.
May C R ba doon? Doon nakaihi.
Oo nga, ako din. Ako, patay na.
Masakit na aking tummy.
Oo nga. Parang ngayon ko lang naramdaman.
Oo, naku.
<laughs> Patay tayo.
Patay tayo dyan. Sa ilog tayo ihi.
Mm-mm. Lalarga na naman kami ulit.
Ah, baka nag baka nag-chat si ano,
Nakalimutan si anak niya.
T V. Oo, naiwan niya.
Agoy, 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 agoy. Ayan, nakalimutan. Mang iihawin. Oops, busy ang kalsada.
Masyado kasing malapit sa ano eh. No?
Uh-huh.
Pininturahan. Pininturahan naman.
Wow.
Pininturahan lang naman.
Siguro lang.
Bakit sa kabila may tao pa?
Yung may-ari siguro yun.
Ah, baka.
Baka may, yung may-ari na.
Baka siya kasi naraming nagtitinda dyan.
Uh, nainggit lang yun, oy.
Nainggit, oo. Kasi pininturahan eh. Kung gibain yan eh, pininturahan mo pa.
Oo. Yung ano yun, sila na magtinda-tinda ko, no. Baka ganon.
Mm, kasi nakita na mabili.
Oo. Ako sa tao naman yan, uy.
Oo. Uy, kahit anong tinda mo, pag hindi ka rin swerte, wala rin bumibili.
Oo. Sa tao niya na kahit
May tao kasi na,
kahit parang tingin mo walang taong lumalabas.
oo, pero marami bumibili.
<laughs> Oo. Pero pinupuntahan ka.
Oo, meron gano'n. Pero naman na lagyan pa rin yung tinda mo, walang bumibili. Meron gano'n.
Mm, kaya nga. Papunta kaming Riverbank, tabing ilog.
Tabing ilog.
Okay.
Sabi kasi ni, ni,
See you later, mga guys.
sino pangalan ng anak niya?
Dito na tayo mga guys. Malapit na tayo sa ilog.
Ah, sige. <laughs> Ilog ng Marikina.
Ilog ng Marikina.
Ay, baka dyan.
Ayan o. Cool and green, the puno tree.
Pwede ba masarap magtambay paghapon dito? Mala, mal, malilim, oo.
Oo, malamig.
Ay, Diyos.
Ayan, yung ano niya dyan guys. View dyan, oh.
Nilagyan pa nila ng ano, harang, ano, ng net, ano.
Mm.
Nilagyan nila ng net. Dito tayo.
Agoy, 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 agoy. Ah, ah, ah. Uy, nandoon pa. Jijikon pa kami. Ayan dyan guys.
Di ba dito si Ate Linda nag-gym dyan?
Ah. Ah, dyan.
Malamig na naman.
Dito kaysa dun sa, sa bahay.
Hmm, sana yung mga groups, yung mga bata, estudyante yan.
Dapat ang hindi, hindi, hindi nakita ko.
Sana ba yung mga grupo natin?
<laughs> Nangarap.
Maki-group.
Naki-group. Baka, baka diha, baka diha.
Sana ba yung mga grupo natin?
Di, di nga.
Di dito. Oops! Andito na tayo sa lugar.
Dito na kami, guys.
Agay.
<laughs> Hindi na mag- Di na, mamaya ka na bumaba.
Agay. Agay.
Tampak ko.
Agay.
Hello, friend!
<laughs> Pasuyo mga higala.
May gala.
Mga higala.
Na, walwal na. Happy birthday, my friend!
Da, my friend.
Thank you.
Yan, mga higala.
Tama kayo. Ay,
Uy!
Kanin pa. Kanin ba? Kanin.
Mainit, mainit.
Mainit. Walang sapin.
Walang sapin?
Agay na muna.
Ito po, may dahon. Walang problema yan.
Walang problema. Naiwan namin, nagbalik-balik pa ako.
Oh, lapag mo muna dyan. Lapag, lapag mo muna.
Kuya, ilampin mo.
Oh, lampin mo, kuya.
Ah, lampin mo, kuya.
Salamat.
Thank you. <laughs> Ay, dito pala si ate. Bumayad pa.
Ah.
Kuya, magkano?
Ah, sige, ate.
Dito na kami sa lugar, mga guys.
Bahala po ako.
Yan. Ating barbecue. Yan yung mga lugar dyan, guys. Oh. Ayan yung reyna ng halamanan. Ayan, tapos sa magbayad si ating. Dito na tayo.
Doon, doon sa kubo doon, oh, may nagtugtugan.
Saan kubo?
Saan kubo? Dalawa man ang kubo din eh.
Doon?
Ah, doon sa may tugtugan.
Birthday talaga niya.
Wow!
Uy, nauwi ah. Uwi ay yung bisita ni Kuya.
Ay, naku, ay,
Kasi sinabihan man.